Mga babae, ako ang mauunang magbukas ng takip. Ano kaya ang naghihintay sa akin doon? Teka, yun na yun. Talagang walang swerte sa'yo. Nakakuha ako ng Kinder Surprise na karaniwang laki. Oh, candy? Oh, oo, candy, mga kaibigan. Ayon sa patakaran, ang hindi masyadong sinuwerte ang mauuna. Oh, paano ko ito gagawin? Hindi ko nga alam kung paano linisin itong itlog. Oh, tama! Gagamit ako ng sipit? Ayan na! Astig!
Ang essay is
Mmm, napakasarap. Sayang at naubos na. Pero nagustuhan ko ito. Pero bakit di ko subukan ang kay Susie? Dahil si Susie ay tututol diyan. Kaya ko namang sariliin. May regalo sa loob!
Hindi.
Pero una, kakain muna ako ng tsokolate!
Tara na.
Ang galing! At narito ang matagal ng inaasam na premyo.
Ang lum.
Buksan na natin ito.
Salamat.
Nakakasuka. Isang ipis. Grabe!
Gawin natin ito.
Ngayon ay ako naman. Pero talagang gusto ko ng mga ipis. Subukan natin ito. Ang galing!
Blah. Pagpalain ka ng Diyos.
Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa akin dito.
Wow! Ang laki nito! Oops!
Paano ko ito bubuksan? Imposibleng mabasag ang ganitong kakapal na tsokolate gamit ang kamay, kaya gagamit ako ng martilyo.
Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa akin.
Anong ganda! Tingnan mo kung gaano ito ka-pretty.
Magiging kaibigan na kita ngayon. Habang naglalaro si Candy kasama ang bago niyang kaibigan, maaari nating nakawin ang tsokolate niya at lasapin ang lasa nito. Oh, oo.
Magiging hindi ka panipaniwala iyon. Ano? Masaya!
Nasaan ang tsokolate ko? Mga babae, hindi ba kayo nahihiya?
Hoy!
Sa pagkakataong ito, ako ang mauuna. Tingnan mo, Candicia. At, oh, may isda sa loob.
Hello?
Kailangan mong kainin ito. Tingnan natin kung anong mayroon ako.
Hindi.
Lollipop na may alakdan? Mukhang malas din ako. Pero mas maliit ang lollipop ko. Pero may kasamang ibong masama pa rin. Ikaw ang mauna. Sino ang nag-isip ng hangal na patakaran na ito?
Sige, mas maaga mas mabuti. Sandali, nasaan ang langaw? Lumilipad dito sa bibig ko. Ano pa ba ang mas nakakadiri dito? Nakakatawa talaga. Oh, tama. Magsisimula na ako. Sa pamamagitan pala, sarili ko ay talagang masarap.
Ang lollipop.
Napakasarap na hindi ko maalis ang sarili ko rito. Mukhang nakalimutan ni Suzy ang sorpresa.
Kung ano ang na...
Paano ko nakalimutan ang walang ito? Naninipit din ito. Oh, masakit! Candy, ikaw na! Paano ko kakainin ang lollipop nang hindi nahahawakan ng isda? Girls, ngayon ko kayo naiintindihan? Talagang masarap ito. Pero masyadong malaki ang lollipop ko at hindi ko maiwasang hindi ito makita. Tama! Isang ideya. Kailangan lang natin itong basagin gamit ang martilyo. Ngayon ay makakapag-enjoy na ako ng matatamis ng walang takot na baka isang araw ay nasa bibig ko na ang isda. Hindi isang araw, sa totoo lang, baka anumang sandali na. Oh, ang sarap nito. Kakainin ko ito habang buhay at hindi ko man lang nahawakan ng isda. Hmm, hindi pwede yan. Kailangan mo pa rin itong subukan. Talaga bang kailangan ko? Mukhang kailangan nga. O sige, titikman ko na. Ang sama naman. Hindi ito sapat. Kailangan mong kainin lahat.
Hoy, hindi mo kailangang itapon yon.
Alam ko, kailangan mo itong gawin ng mabilis. Mali ito, pero ginawa ko. Pasensya na, mga babae.
Salamat. Oy.
Hurra!
Yeah, Dualsman.
Paborito kong candy bar ang Twix!
Sa wakas, ang pagkakaurong! Ang aking dalawang paru-paro ay napakaliit.
Kasi nakuha ko ang malaking isa. Hindi lang malaki, kundi napakalaki. Candy, huwag kang magalit. Simulan mo na. Okay, talagang masarap ang Twix. I-enjoy ko muna ito. Pero may ideya ako. Gagamitin ko ang Twizzlers para kainin ito. Mas magiging maginhawa iyon. Oh yeah, ang galing niyan. Well, sino ang susunod? Betty, ikaw na. Betty, ano ang ginagawa mo? Oh, pasensya na. Talagang hindi ako makaisip ng kahit ano ngayon.
Oh, ang sarap talaga. Sa tingin ko, kaya kong tapusin ito agad.
Pwede ka bang kumain ng mas maingat? Mga piraso ng tsokolate ang lumilipad sa lahat ng direksyon. Nakakain ako ng sobra, pero sobrang sarap talaga. Oh, mga babae! Bakit kayo madumi? Hulaan kung bakit. Pasensya na. Gusto ko lang kumain. Siguro gamitin ang taktika ni Katie noong kumakain siya ng isda. Sa tingin ko, makakatulong ito sa akin.
Ayos na ito.
Kailangan ng kaunting tulong. Ang galing! Para kang giraffe! Tumigil ka sa pagtawa. Mas mabuti pang kainin mo ang Twix mo. Madali lang. Walang problema sa akin yan. Kaya kong kainin ang parehong steak sabay-sabay. Oh!
Gawin natin ito ng ganito. Nakakatawa ang itsura ko. Betty Boo!
Oo, sobrang nakakatakot. Hindi ka talaga mukhang vampira. Ayos lang yan. Sige, kakainin ko na lang ang pagkain ko. Oo nga, ang galing nito. Mga girls, sa tingin ko ay masaya ito. At si Betty, ang pinakamasaya.
Napakagandang mga multikulay na mga steak.
Bubuksan ko muna ito.
Hindi, ako ang mauna. Tara, ano ang nariyan sa loob? Wow! Isang kahon na may M and M candies. Yan ang tunay na swerte. Oh, yun nga, hindi na makapaghintay kainin. Sarap!
Kate, magbabahagi ka ba sa iyong mga kaibigan?
Ano? Siyempre hindi. Kakainin ko ito mag-isa.
Aba, talaga. Napakasakim na bata.
Hindi ako sakim. Parang may isang candy na napunta sa maling lalamunan. Tom, tulungan mo ako!
Tom, kailangan niya talaga ng tulong.
Tutulungan kita. Oh, mas mabuti na. Sige, Tom, ikaw na naman.
Hmm? Ano ito? Mukhang ordinaryong computer mouse. Nagtataka ako kung paano ito gumagana. Sige.
Wow! Meron ditong cursor, parang sa computer.
Tama ka! Kaya kong ilipat ang mga bagay tulad ng nakikita ko sa desktop. Totoo! Iyon ay mahusay. Tingnan mo, Kate, nasa akin na ang candy mo ngayon. Huh! At alam ko pa ang isang trick, magnifikasyon. Ganyang sukat ang kailangan mo. Bakit kayo nagugulat, mga babae? Mas mabuting batiin niyo ako ng masarap na kain. Hmm? Ang sarap ng lasa!
Sana matikman ko ito.
Huwag hawakan! Ngayon na! Ngayon na! Tahimik kayong mga magnanakaw! Kailangan natin gumawa ng agarang bagay at sa tingin ko, alam ko na kung ano ang eksakto. Iyan ay mahusay!
Tom, magbabayad ka para dito.
Natabunan ako ng basura! Ha? Paano niya nagawa iyon?
Tom, may problema tayo.
Ah! Ah!
Heto na, kunin mo. Buti nga, Tom.
Oh, ako na ba? Totoo bang bomba yan? Totoo nga! Ay nako! Nagsimula na ang countdown. Kate, saluhin mo!
Hindi ko ito kailangan. Tom, kunin mo ito.
Ah! May masamang balita ako, girl! Ugh, malapit nang mag-alarma ang fire alarm.
Gumana na! Halika! Kaunting shower lang, hindi ito makakasakit.
Susunod na round at mga bagong premyo.
Magsisimula ako. Kaya, ano ang mayroon ako dito? Isang kuting! Oh, palagi kong pinangarap magkaroon ng kuting. At isang ideya. Ilalagay ko ito sa magandang lugar na ito. At ngayon, ibabalot kita. Ayan na! Ngayon, para kang maliit kong sanggol.
Anong tamis?
At bilang maalagang ina, pakakainin kita. Uminom ka mula sa bote.
Kate, pwede nating haplusin yon, di ba?
Hindi! Huwag kang humawak. Kailangan niya ng kapayapaan.
Sa gayon, ayos lang yon. Mayroon sigurong mas mabalahibo pa. Ano? Bawang? Oh, ang baho! Ano ang gagawin ko rito? Hindi nakakatawa, Susie? Alam ko! Kung yayanigin mo ng maigi ang ligtas, mawawala ang bawang ng kusa.
Nakuha ko na.
Ayos ba? Gumana ito! Ngayon pwede mo na subukan. Ugh! Walang hindi inaasahan. Ang sama ng lasa.
Kadiri? Oh, hindi. Imposibleng tiisin ang amoy. Oo, alam ko. Ano sa palagay mo ang scotch tape? Halika dito, Tom.
Su Susie, alisin mo yan! Ugh! Buksan mo ang iyong kaha.
Oh, ano ito? Natatakot ako. Isa itong vampira! Anong bangungot? Oh, sandali lang. Alam ko na. Tom, ibuka mo ang iyong bibig at ituro ang vampira ng mas mabilis. Ayan, gumagana ito. Nakakataboy ng vampira ang bawang. Nabasa ko ito sa isang libro. Mahusay na trabaho, Tom. Magaling!
Kaya, kaya. Ano ang naghihintay sa atin ngayon?
Oy! Hayaan mo akong magsimula. Tingnan natin! Wow! Isang bag ng Doritos ito! At paborito ko pang flavor? Swerte! Talagang swerte. Ibubuhos ko ang lahat sa mesa para mas madaling kainin. Ang mga paborito kong mga tatsulok. Mmm, masarap. Handa akong kainin silang lahat nang walang tigil.
Wala rin naman kaming problema. Tara na.
Walang hipo! Well, hindi namin kailangan ng iyong Doritos. May sarili naman akong safe. Siguradong may cool na bagay sa loob nito. Oh, hindi. Broccoli pala. Ayoko ng broccoli. Bakit ko nga ba ito mayroon? Ble! Isang kasuklam-suklam. Hindi ko ito makakain. Oh! Oh, isang ideya. Siguro kung gawing cocktail ang broccoli na ito, hindi lang magiging malusog, kundi masarap din. Susubukan natin.
Ngayon, ayun, tapos na. Ngayon, kukuha ako ng magandang baso.
Astig!
Ito ang kailangan natin at pupunuin ko ito hanggang sa puno. Perpekto. Subukan natin. Mukhang okay naman.
Naku!
Oh, hindi. Napakasama. Mga kaibigan, pakiramdam ko ako'y magkakasakit.
Ano ang inaasahan mo?
Tigilan mo na ang pagtawa.
Eh, hindi makapaghintay na malaman. Wow, mukha itong uri ng baril. May inscription. Ah! Uh, ito ay isang magnifier. Ah, ayos. Ano ang ginagawa nito? Ibigay mo sa akin ang nakakatakot mong cocktail.
Ano ang ginawa mo, Tom? Tingnan mo, kasing dami pa rin ng cocktail ngayon kumpara sa dati. Tom, ibigay mo sa akin ang iyong baril. May natitirang isang bala. Gusto ko itong dagdagan. Oh? Ah, sa kung anong dahilan... Sandali. Anong nangyayari?
Oh, totoo. Uh-oh. Woohoo! Wow, bagong round. Ako ang una. So, ano ang nasa safe? Wow! Mga Jelly Belly candies ito. Gustong-gusto ko ang mga ito. Gusto kong kainin lahat. Pero sa tingin ko, magsisimula ako sa isang ito. Mmm, masarap! Oh, anong nangyayari? Nasaan ang mga kamay ko? Nasaan ang lahat? Hindi ako nakikita. Magaling! Kailangan nating paagang laruin ang mga babae. Oh, tingnan mo, isang lumilipad na garapon.
Sandali lang. Um, Tom? Oh, nandito ka? Ayos lang. Naging invisible lang siya. Sige, ano yan? Wow, keso. Mahilig ako sa keso. Lalo na sa pizza. Lagi itong humihila. Anong bangungot?
Ay, nako!
Um, ano ang laman ng aking safe? May tao ba dyan? Hindi ko makita? Oh, isang daga!
Sa tingin mo, kailangan ko yan? Itago mo yan! Anong ginagawa niya? Talaga?
Kumain siya ng candy at lumaki. Nako, tingnan mo. Sinisira niya ang lungsod.
Kailangang may gawin kaagad! Kailangan ng lungsod na ito ang aking proteksyon! Ah! Tara na! Wow! Ang laki ko! At ngayon, maglaban tayo! Apa! Isa akong tunay na Karate Kid! Ha! At ang pagtatapos ng sipa! Tagumpay ito! Natalo ang daga! At ngayon itatapon ko na ito! Ha! Para hindi na bumalik!
Mahusay! Tom, nagawa mo ito! Ang ating tagapagligtas, ngunit kailangan nating ibalik ang lahat sa normal na laki. Alin ang dapat kainin para mag-increase at mag-decrease? Ah, naintindihan ko na. Ngayon kakainin ko ang pulang isa. Sobrang galing. Ngayon alam ko na kung anong candy ang babagay kay Tom. Dilaw. Sige na, Tom. Maghanda ka at umatake. Buksan mo ang bibig mo.
Naintindihan ko! Wow! Hindi ako makapaniwala. Lumiliit ako. Salamat, bata. Ano bang pakikipagsapalaran?
Ito.
Itatago ko ang candy sa ilalim ng sopa, walang makakapansin. Oh, parating na siya!
Kaya, kung ano ang meron tayo dito, nakuha
Kaya,
Mike, hindi ba?
ko.
Hindi naman.
At dito? Hmm?
Hmm. Alam ko na. Isang buong...
Ilang candy?
Hindi mo ba?
Kita mo ang karatula? Walang candy sa ospital!
Talagang bawat isa. Pagkatapos muli. Paano ako mabubuhay ng walang candy? Sandali lang, nakatago ako ng isa. Wow! Mmm, ang sarap nila. Pa! Nako, ubos na. Isang ideya, ititext ko ang mga kaibigan ngayon. Tutulungan nila ako. Oh, may mensahe. Galing ito kay Candy. Ano? Wala bang candy si Sheila? Kailangan nating tulungan siya. Kukunin ko ang backpack at lahat ng mga candy na ito. Panahon na para umalis, Jack. At narito ang ospital. Hoy, huminto ka rito. Nakikita mo ba ang karatula? Walang candy. Oh, ayos lang yan. Oh, pagod na pagod ako. Ano? Oh, isang pasyente. Kamusta ang iyong baby? Oh, syempre, pumasok ka. Hmm, iyan ay isang ideya. Upang magsimula, magpapalit ako ng anyo. Bagay ba ito sa akin? Ngayon, ilalagay ko na ang lahat ng candy sa aking backpack at ngayon ako'y aalis na.
Isusuot ko ito sa ilalim ng aking sweatshirt. Parang magiging nanay na yata ako.
Uh, hello? Pwede ba akong dumaan?
Oh, ikaw ba ay nagdadalang tao?
Ano? Ah.
Siyempre, pasok ka.
Narito ako sa loob. Ano? Ang kakaibang babae.
Oh, Suzy, ikaw pala. Hindi kita nakilala. Hi! Ano yung sa tiyan mo? Backpack ba yan? At ano ang nasa loob? Candy! Huray! Ikaw ang pinakamahusay! Oh, gusto ko ng M and M's. Gustong-gusto ko ang mga iyon. Haha, hello.
Sige, mas mabuti na yan. At
Kailangan nating pumunta sa operating room. Kawawa naman ang babae. Sobrang may sakit siya. Bilisan niyo na. Ano pang hinihintay niyo? Sige. Oh.
Anong problema mo?
Kamusta? Disguise ito. Anong problema mo? Mas maraming candy. Serelay, pakiusap? Hindi. Walang candy.
Napakaraming bagay. Una, maganda ang Marley Bear.
Ah.
Ideya. Paint. Yodder for hus. Your doctor's coat. Agas. Coelho. And me.
Isang beige. Handa na ako!
Ah, magandang hapon, kasamahan. Dumating ako para tulungan ka.
Oh, saya! Sa wakas, swerte!
Haha. Oo, paalam. Oras na para sa akin.
Sabihin mo, Sining!
Ah, oh, oh.
Sabihin mo mga salita ko!
Hindi mo ba nakikita ang tanda? Walang treat. Tama, ibigay mo na. Magagamit ito. Delivery.
Hoy, ako ito. Hindi mo ba ako nakilala?
Susie, kaibigan sa unan, ano ang meron ka dyan? Mahal ko. Twix, halika dito. Mmm, ang sarap! Lagi kong maririnig. Ano? Anong ginagawa mo? O sige, makukuha mo na. Ah, sandali lang. Panahon na para tumakbo.
Ano ang balita, mga G?
Saan ka pupunta?
Oh!
Ah.
Parang natigil. Ah, nandito na siya. Hinto.
Ay, paano ba sumasakit ang ulo ko?
Maaari mo bang umalis?
Wala ka bang kahit ano para sa sakit ng ulo dyan?
Ah, ayan na. Kailangan nating makabuo ng solusyon agad. Tama yan. Siya ang candy.
Pwede na.
Heto, pakiusap. Ito ang pinakabagong gamot. Kunin mo. Sana hindi niya mapansin.
Hmm, masarap. Hindi dapat ganyan ang mga gamot.
Hindi ka... Hindi ka doktor? Ah, uh, oops. Sa tingin ko aalis na ako. At masakit pa rin ang sombrero.
Hi, hi. Um, sana talaga magtagumpay.
Oh, ano? Oo, oh, tumigil ka. Saan mo siya dinadala? Oh, hindi mo ba makita? Hindi siya makalakad. Oh, paumanhin, syempre, sige. Kawawang babae. Sandali lang, ano ito? Isang bakas ng candy. Tumigil ka. Alam ko na. Umalis ka rito.
Anong nangyayari sa'yo? At one girlfriend. Wow! Nakakabaliw.
Magandang hapon, Ments. Ano yun sa likod mo? At ang ganda mo. Ay, hindi ko maalis ang tingin ko. Ay, ako.
Hinihila ako ng emosyon.
Surioni fu Vachana and Lordy Sierra the Black Sheen. Panahon na para tumakbo ako. Max der Harder, Bini Bini. Cause my kids there, kid I can miss.
Hello, Susie. Kumusta? Tingnan mo ang dala ko. Wow, wow, wow.
Buong ulo ng cheesy!
Oh, mahal ko ang tainga ni Marmalade.
Mas gusto ko na kainin sila ngayon. Ang sarap talaga nila! Suzy, henyo ka! Kukunin ko ang Skittles at kamay ng mannequin at lalagyan ko ng candy sa loob. Super! At ngayon, benda para sa bali.
Itatago ko ang aking braso sa aking manggas.
Ang perpektong plano. Tara na.
Tara na! Oh, hello! Nabali ang aking braso. Oh, anong sakuna? Kahit na, talagang nabali ba ito? Aray. Oh, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Siyempre, pasok ka. Oh, ikaw ay nasasaktan ng sobra. Susie, nabali mo ang braso mo. Kawawang bata. Hindi, tingnan mo. Oh, bakit mo ginawa yan? Teka, ano? Hindi ba totoo? Candy! Ang galing! Ang astig! May kamay ng tao sa akin. Oh, sa tingin ko natakot namin siya.